Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, kami ay sumisid sa isang kwento na hindi lamang tungkol sa isang celebrity update, kundi tungkol din sa isang bagay na nakakaapekto sa ating lahat, accountability sa digital age. Bumisita kamakailan sa National Bureau of Investigation, NBI, ang Kapamilya TV host at personality na si Robi Domingo, at ang kanyang karanasan ay isang wake-up call para sa ating lahat. Kaya, kumuha ng merienda, umupo, at pag-usapan natin kung ano ang nangyari, kung bakit ito mahalaga, at kung ano ang matututuhan nating lahat mula dito. Nagpunta si Robi Domingo sa Instagram upang ibahagi ang kanyang karanasan matapos bumisita sa NBI. Nakipagpulong siya kay Attorney Jerome Bomediano, hepe ng NBI Organized at Transnational Crime Division, para talakayin ang paghahain ng mga reklamo at ang kahalagahan ng pananagutan. Ibinahagi ni Robi ang tatlong mahahalagang bagay mula sa kanyang pagbisita. Maaari kang magsampa ng reklamo laban sa anumang ahensya ng gobyerno, lalo na kung nasa panganib ang iyong kaligtasan, at libre ito. Palaging kumuha ng mga screenshot ng iyong reklamo at ang URL. Kahit na ito ay tinanggal, ang digital na bakas ay nananatili at maaaring magsilbing ebidensya, troll man ito o hindi, may totoong tao sa likod ng screen, at responsable sila sa kanilang mga aksyon. Tinapos ni Robi ang kanyang post sa isang makapangyarihang paalala, ang bawat aksyon ay may kahihinatnan, online man o offline. Maging mabait tayo at managot. Now, you might be wondering, what prompted Robi's visit to the NBI? Well, it all started with an online threat. A troll account left a no-deleted comment on Robi's post, threatening him and his friends, Donny Pangilinan and Kathryn Bernardo, who are set to judge the upcoming season of Pilipinas Got Talent. The comment read, "At iamrobi mo lang na Domingo at Bernardo Kath, ready na ang solid supporters ni Belle Mariano na ibash ka mula ulo mo hanggang paa, WGMO itolerate yung kay landian ng pest mong kaibigan." Hindi ito pinansin ni Robi. Kinuwestiyon niya kung ito ay maituturing na banta at kung maaring gumawa ng legal na aksyon. Nilinaw pa niya na hindi niya tinanggal ang komento ang troll ay ginawa, na maaaring magsilbing karagdagang patunay ng layunin. Ang insidenteng ito ay nagha-highlight ng lumalaking problema sa digital space, cyberbullying, trolling, at online na pagbabanta. Ang desisyon ni Robi na kumilos ay isang paalala na mahalaga ang pananagutan, kahit online. Nagrally ang mga netizens sa likod niya, na maraming nagpahayag ng suporta at nanawagan para sa responsableng pag-ugali online. Sinabi ng isang nagkomento, "Anuman ang layunin, mahalagang manatiling nananagot para sa aming mga aksyon sa digital space. Ang pagsali sa mga banta sa cyber, kahit na nagkukunwari ng trolling, ay hindi ipinapayong at maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan, at sila ay ganap na tama. Ang internet ay hindi isang walang batas na espasyo."
Ang mga totoong tao ay nasa likod ng bawat screen, at ang mga tunay na kahihinatnan ay maaaring sumunod sa mga irresponsableng aksyon. So, ano ang matututuhan natin sa karanasan ni Robi? Una, kung sakaling makaramdam ka ng banta o hindi ligtas online, may karapatan kang kumilos. Ganito, idokumento ang lahat. Kumuha ng mga screenshot ng banta, kabilang ang URL at timestamp, magsampa ng reklamo. Maaari mong bisitahin ang NBI o ang Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police. Libre ito, at nandyan sila para tumulong, manatiling kalmado at huwag makisali. Ang pagtugon sa mga troll ay maaaring magpalaki ng sitwasyon. Hayaan ang mga otoridad na hawakan ito. Tandaan, ang digital na bakas ng iyong reklamo ay maaaring magsilbing ebidensya kahit na ang post ay tinanggal. Tulad ng sinabi ni Robi, accountability, ang kasanayan ng pagiging responsable para sa iyong mga aksyon at ang mga kahihinatnan na resulta ng mga ito. Ang mga kapwa host at kaibigan ni Robi na sina Bianca Gonzalez at Melai Cantiveros ay nagpakita ng suporta sa kanya. Bianca commented, "Go Rob." While Melai added, "Go go go Robi di sa gabi." Ang mga tagahanga ay nagrally din sa likod ni Robi, na may isang nagsasabing, "Salamat, Robi, kasama ka namin sa labanang ito." Dami kasi nila, dapat may masampolan, nakakataba ng puso na makita ang suporta, ngunit isa rin itong paalala na lahat tayo ay magkasama. Ang online na panliligalig ay nakakaapekto sa lahat, at ang paninindigan laban dito ay isang sama-samang pagsisikap. Ang pagbisita ni Robi Domingo sa NBI ay higit pa sa isang celebrity update, ito ay isang aral para sa ating lahat. Ang internet ay isang makapangyarihang kasangkapan, ngunit may malaking kapangyarihan ay may malaking responsibilidad. Gamitin natin ito sa pagpapalaganap ng kabaitan, hindi put. Panagutin natin ang ating sarili at ang iba sa ating mga aksyon, online at offline. Kung nakaranas ka na ng online na panliligalig o may kakilala ka, huwag manatiling tahimik. Kumilos, humingi ng tulong, at tandaan na hindi ka nag-iisa. At hey, kung nakita mong kapaki-pakinabang o nagbibigay kaalaman ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, at pindutin ang buton na mag-subscribe para sa higit pang content na tulad nito. Gawin nating mas ligtas na lugar ang internet, paisa-isang hakbang. Salamat sa panonood at makikita kita sa susunod na video.